Dalawang kamay mo na.
Muna kami!
Ito ang buhay namin mga karerista. Kahit sa lugar ay nakakapunta para lang makasali sa mga karera na gusto namin dayuhin at aming puntahan.
Oh, yung ano,
Manghihiram sa tropa ng pamasahe, pero kung wala naman kami ay didiskarte.
pagkain nung kalaban ni Dado, tagapit, sila Mili.
Manghihingi kay nanay kundi kay tatay, pero pag kulang pa rin kami ay
Lalaban ba kayo? Ano, mag-expedition daw ay.
Hindi daw.
magsa-sideline. Yan ang buhay namin mga karerista.
Ayaw.
Para-paraan kung paano magkakapera. At di madali yung ganito klase na laro, lalo na kapag tumumba agad dapat tumayo. Kahit puro sugat na ay hindi iniinda, tuloy-tuloy sa pagtakbo hanggang matapos ang karera. Tibay ng loob, yan na nasa aming isipan, at kahit anong mangyari ay hindi umaayaw. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka.
Kayong dalawa na, sabay na kayo.
Laban na ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda.
Tigisa kabayo kayo. Kami sa gitna.
Maraming salamat mga kaibigan at mga suporta na lagi nandyan.
Oh, tayo susunod dyan. Ha?
Mag-aabot ng tubig kapag naubusan na, at kapag may nasira nandyan kagad sila. Kahit na bako-bako at marami pang bato sa aming dinaraanan na may halo pang damo na
Una kayo.
Diyan ka lang ha.
sobrang ang lalaki minsan humahampas sa'yo.
Atras! Diyan ka lang, huwag kang una.
Magugulat ka na lang may sugat ang mukha mo, mga kawayan na putol-putol at mga sanga na di kagad nakikita kaya kami tumutumba.
Oo. Basta tayo sabay lang. Eh, Roger, huwag mo itapat dyan sa gitna, halika eh.
Pero laban, di kagad kami umaatras kahit pa dalawang gulong namin ay mabutas. Gagawa ng paraan kung paano mararacing pa.
May bata, may bata, bata.
Hihingi kagad ng tulong para agad magawa.
Mamaya, nakabalagbag yan. Oh.
Kaya habol, kahit pa malakas na, importante lumalaban kahit may nauna na.
Oy, tabi!
Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na lang kaibigan, kahit sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na lang kaibigan, kahit sugat ay hindi iniinda. Klase ng karera, dito yung trail, hinto. Maalikabok mga bato malalaki dinaraanan lang nila. Mga bato ay pinapatagal nila. Hindi biro pati mga maiksi. Kahit baguhan ka, pwede dito makisali. Iba't ibang klaseng kaibigan dito pwedeng makilala. Napakasaya kapag nakikilala ka, lalo na kapag nakakapwesto minsan sa karera. Napakasaya dito sa laro na to. Ito ang Kaya kailangan ay marunong ka naman na makisama, tumanggap ng pagkatalo at marunong rumispeto. Yan ang pinaka the best na natutunan ko. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Huwag mong iisipin na mahirap, isipin mo na makatapos ka. Laban na ng labang kaibigan, kahit puro sugat ay hindi iniinda. Ito ang buhay namin mga karerista. Kahit sa lugar ay nakakapunta para lang makasali sa mga karera na